Good morning po, ma'am, sir. Ah, uh, kayo na pa po kayo dito?
Yes po.
Ah, mga student po kayo?
Opo.
Ah, kasi po kayo na pa ako nag-iikot-ikot dyan, naghahanap ako ng pwede kong pagsabihan. Okay lang po ba na mag-stay muna kahit mga saglit lang, maabala ko kayo saglit?
Opo, opo.
Kasi sa lahi namin, sir, kung di nyo na itatanong, ano, may, meron akong, meron kaming sikreto na tinatago. Mm, may sikreto kami tinatago sa lahi namin. Ngayon, sabi ng lolo ko bago siya mawala, kailangan ko daw ipagsabi sa sampung tao na mapagkakatiwalaan ko. Yung di raw ipagsasabi, sikreto lang talaga. Sikreto lang. Ngayon, sir, paragay ko, pagkakatiwalaan naman kayo, sir, ma'am.
Opo.
Okay lang po ba na ipagsabi ko sa'yo, sa inyo? Yung sikreto ko? Okay lang po talaga. Kasi, pag, pag, pag pinagsabi niyo po, mawawala po ng bisa yung kapangyarihan ko. Totoo, aminin ko na sa inyo, may kapangyarihan ako. Kaya lang, hindi, totally hindi yun. Ang pinakasikreto ko talaga, okay lang, sabihin ko na sa inyo.
Opo.
Sigurado kayo, ah. Promise ninyo pagsasabi.
Hindi.
Promise po. Taas po tayo ng kamay. Promise? Promise?
Promise.
Isa pa, promise?
Promise.
Promise. Okay na, sabihin ko na yung pinakasikreto ko.
Opo.
Huwag po kayo masasyak, ha. Sir, ako po si Superman. Ako po si Superman.
Eh.
Sino po tatay ni Superman?
Oh.
Kung di nyo na po natatanong, ako po si Superman. Pag may humihingi po sa akin ng tulong, lumalabas yung kapa ko sa likod. Ngayon po, may bumubulong sa akin, kailangan ng tulong. Ayun o, narinig ko yun o. Ayun, banda ron, banda rito. Ayun o. Nakahiga sa ano eh, nakahiga sa wheelchair eh. <laughs> Oh. Ayun na, ayun na, pumunta ko muna. Ah, pumunta ko muna. Dali lang. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Nag-vlog lang kami mga tropa. <laughs> Joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang. Okay na, ano na upload, upload natin. <laughs> Okay lang, ayun, camera, kaway tayo, kaway, kaway. Kaway. <laughs> Naniniwala kayo ako si Superman? Hindi, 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 hindi.
Hindi, naniniwala ko nakakulay si Tunay.
Oh, kaya nga eh.
Ay, nakakulay po sir.
Oh. Nasaksi ano, nasaksi na patingin siya sa akin eh. Ah, salamat ah. Salamat. Oh, okay. Hi. Hi po, magandang umaga. Pwede po kayo maabala saglit? Kasi okay lang po mga kahit mga ano lang, mga one minute, two minutes. Okay lang po. Kasi po ano, ano, ano eh. Pero totoo talaga, ma'am. Ano, meron po akong, hindi ko na patatagalin, ma'am, sabihin ko na agad. Sa lahi po namin, may meron po kaming tinatagong sikreto. May sikreto po. Ngayon, sabi sa akin ng lolo ko bago siya mawala, kailangan ko na ipagsabi sa pagkakatiwalaan. Okay lang po sabihin ko sa inyo yung pinakasikreto sikreto ko.
Ma'am, okay lang po. Promise po, wala akong makakalam kahit sino. Tayo, tayong apat lang po, kayong tatlo lang po. Hindi pagsasabi po, kahit po sa mga malalapit nyo sa buhay, okay lang po, nagkakasundo po tayo. Ma'am, okay lang po. Sabihin ko na po yung sikreto ko, hindi ko na po patatagalin ha. Okay lang po, ma'am. Pwede po dikit-dikit po tayo para isang bulong ko na lang po. Ako sabihin ko na po ah. Ako si Superman. Ako po si Superman. Ngayon, pag may humihingi sa akin ng tulong, lumalabas yung kapa ko sa likod. Oo. Promise ha, walang makakaalam. Pra pwede po taas kamay. Yun. Salamat po. Ayun po, may humihingi sa akin ng tulong oh. Ayun oh, ayun oh. Punta ko muna. Asli lang. <laughs> Ma'am, joke lang, nag-vlog kami. Ayun lang kami. <laughs> Ma'am, joke lang ha. Ito, para mo, para mapanood.
Hindi, akala ko. Akala nakatingin na yun.
<laughs>
Akala ko mapatay ka na.
Nagulat kayo? Kala nakawala sa mental. <laughs>
Akala tanggap ka na.
Okay, okay. Naka-play yan, naka-play yan. Ay, kayo sa camera kaway, pwede? Ayun o, hi. Salamat, mama. Thank you. Ay, ma'am, good morning. Pwede pang maabala kayo saglit, ma'am. Kahit mga isang minuto lang or seconds. Okay lang po. Okay lang. Kasi po, ma'am, ano, kayo po yung, kasi, totoo, ma'am, di ko na patatagalin, ma'am, kasi sabi sa akin ng lolo ko, ngayon, bago siya mawala, kailangan ko daw ipagsabi yung ano namin, yung, kasi sa kalahi namin talaga, meron kaming kapangyarihan ha. Pero dito tali na kapangyarihan talaga. Ayun yung pinakasikreto ko, ma'am. Okay lang pag sinabi ko sa inyo, ma'am, huwag niyo pagkakalat. Okay lang po, sa atin lang pong dalawa. Okay lang po ba, ma'am? Sure po, hindi niyo po pagkakalat. Sa atin lang po yan, ma'am, ha. Promise po. Wala po makakaalam. Pwede po, taas kamay, promise. Promise? <laughs> Pwede po ganun, promise. Yun, yun, naniniwala na ako hindi may pagsasabi. Sige, ma'am, sasabihin ko na. Kasi pinakako, sabi ng lolo sa akin yan eh, ay sabihin mo sa mga sampung tao na pagkakatiwalaan. Total, pagkakatiwalaan ka naman, ma'am. Kaya sabihin ko na yung sikreto ko, ma'am. Ready na po kayo? Ma'am, ako po si Superman. Ako po. Hindi ba palabas sa T V? Ngayon, pag may humihingi sa akin ng tulong, lumalabas yung kapa ko sa likod. Eh ngayon, oh, may humihingi sa akin ng tulong ngayon, oh. Ma'am, puntahan ko muna saglit, ha. Ma'am, ma'am, sikreto lang po yun, ma'am, ha. Puntahan ko na, yun lang.
Ma'am, nag-vlog lang kami. <laughs> Ayun kami. <laughs> Pwede po kami po tayo dun. <laughs> Naniniwala po kayo kasi Superman? Ah, hindi, hindi raw. <laughs> Ma'am, appear po tayo.
Kala ko seryoso.
Alam mo seryoso? Ay ma'am, ito po para mapanood nyo. <laughs> na, na prank, na prank lang kayo. Na, nawamali. Ma'am, thank you ah. Tara, okay na.